So guys, it's our day 21 para sa ating TunaySerye. So hi everyone! Good evening po! Ayun, just finished washing my face using Maxi-Peel Facial Wash. And ang next step na po natin for tonight is yung Maxi-Peel Exfoliant Solution number 2. Mag-apply na tayo ng Maxi-Peel Exfoliant Solution number 2. So let's start! 1 to 2 drops is enough. 1, 2. Uunahin ko lang dito sa aking forehead dahil may pimples ako para mabilis siyang matuyo. And sa nose. And cheeks. Yan. So, yun lang. <laughs> Last step na tayo, guys. And gagamit tayo ng Maxi-Peel Moisturizing Cream. Nakaka-fresh. Upward pa din. Ayan. Forehead. Share ko lang yung mga napapansin ko sa face ko. Ayun, hindi na siya nagpipeel. Lakas pa rin makakoreana dahil sa mga rosy cheeks. Ah, ganyan. <laughs> Nandito pa rin excitement sa aking puso dahil sobrang happy ako and super thankful ako dahil na-interview ko sa Unang Hirit. After ng Unang Hirit interview ko, syempre may post-interview din ako. Alam niyo yung feeling na hindi mo alam kung ano nararamdaman mo, kaba ba or excite ka or super happy, ganun. So, watch this, guys. So yun guys, kakatapos na ng interview and medyo nabawasan yung kaba ko and mabait si Miss Luann, tapos ang pretty-pretty pa niya. So, thankful ako kasi naging successful yung interview ko ngayon and super happy.
Maraming maraming salamat sa panonood ng Unang Hirit interview ko sa maagang pagising nyo. <laughs> And maraming maraming salamat din sa nakakatuwa na nakakakilig ng mga comments niyo sa ating Maxi-Peel Facebook page. So magbabasa ako ng mga comments. Game na. <laughs> So para sa ating first comment from Hazel Faye. May hawig siya ni Marian Rivera. Ay, funny ako, Faye. <laughs> True ba? Thank you so much. Kinikilig tuloy ako. Char. <laughs> Para sa ating next comment from Maria Sheila May. Hi Ate Jeff, gandang araw po sa'yo at sa Maxi-Peel. Ganda mo na lalo, full of confidence ka na ngayon. Nung unang labas mo pa lang talaga sa GMA, ganda mo na talaga. Lalo ka pang gumanda ngayon. Tanong ko lang po, pwede na po ba akong gumamit ng Maxi-Peel? I'm 18 years old. Pwede na po ba yon? Sana mapansin mo po yung tanong ko. Gusto ko pong itry. Hi, Sheila! Ayun, since you're 18 years old na, pwedeng-pwede ka nang gumamit ng Maxi-Peel. Pero syempre, depende pa rin yan sa dami ng pimples na meron ka. And make sure na nasusunod mo ng tama yung paggamit ng Maxi-Peel products. Can't wait for whatever new and exciting blessings. Syempre, galing yan kay Lord. And sige na, more surprises, more blessings, #blessings pa more. <laughs> Ayun, maraming maraming salamat sa support and love sa aking Maxi-Peel TunaySerye. And sana po suportahan niyo pa rin ako. And yun, thank you so much. That's all for tonight, guys. Good night and God bless us. Mwah.